Yan, kukunin na natin abot kamay na niyog.
Yan.
Ayan, oh, nakuha ko na. Isa pa.
Bilang. Paano pa lumahag eh? Paano lang?
Baka mahulog. Isa pa.
Eh, baba mo.
Excited. Sige, okay lang.
Magtira ka ng dalawa. Six, eight.
Ayan. O, di ba? Guys, eto na.
Napalit ko na. Bidak.
Ay, ala.
Yun.
Bitawan ko. Kunin natin mamaya.
Yan, yan, yan. Pwede na rin. Gugulang na yan. Tama lang ang ano. Yan. Ay, gugulang. Yung mga, meron pa din sa harap na ano,
Hanapin ni Kuya Ben. Kailan ko lang ito binidyo, guys. Pero ngayon, ayan, hinaharvest na.
Tira daw po ng dalawa dyan.
Titira ko ba ang dalawa?
Kaya may dalawa yan. Sige, na yan.
Guys, ayun ang isa, oh. Floating coconut. Laga! Kasi kukunin ko yung nyog doon, oh. Floating coconut. Floating coconut. And the winner is... So, ayan guys, so pinakuha ng may-ari. Ayan. Saan na? Yun. Ayun, oh. Yun yung natira. Yan, yung mga bata nagtatanong, bakit daw may tubig ang nyog? Paano daw nakapasok ang tubig sa loob ng nyog? Yan. Oh, ayan na guys, ang ating buko. Teka. Dali, alalayan mo. Ayan. Ayan. Sige. O, di ba? Natin nang iha. O, ayan. Kita mo na ganito kinakayod to. O.
Ganyan. Nako.
O, ganyan. Dali, hawakan mo. At ako'y ganyan, huwag mo masyadong anuhin ha. Ayan.